Kanan kanan dito, mga lodi. Mga bundok. Woo! Woohoo! Ganda, mga lodi. Woo! Pababa. Wow. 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 Oh. Ano? Ayan. Mga kawayan. Tira. Anong dito? Anong dito? Parang may kainit, sobrang init. Wala na pa, patay na itong mga kahoy. Ano ba yan? Wawa na itong mga kahoy. Sobrang init, mga lodi, oh. Yung kabundukan, sira. Ayan. Ayan. Oh, anong ginagawa nila dito? Ay, dinaragdagan. Kasi sisira, oh, parang natitibag. Oh, layo, ang lalim. Yan. Tingnan nga natin, mga lodi. Ayun.
Yuhuu! Ang lalim. Ito ang nasira na tong ganda ng kabundukan mga lodi. Dati-dati nung dumadaan ako dito ay ano ito, green na green. Halos ano na, sa sobrang init. So dinaragdagan nila ng parang depensa para hindi ma-bar down itong tabi ng bundok ng daan. So yan, malalim na, talagang bangin na. Okay, shout out sa ating lahat mga lodi. Naku po, andito ako ngayon sa tabi ng kabundukan na itong daang kalikasan mga lodi. Ayan, kita itong wow, may mga bahay para dito. Yun oh, ang lalim. Ayun oh, oh, yun oh. Naku po, malawakang sira ng kabundukan. Wow, sira dahil sa sobrang init mga lodi. Ayan, wala na, sira na. Ayun na yung Lake Lutayan yan, yung nakikitang maraming mga nagkikislapan ng mga yero. Yan ang Lake Lutayan. Malawak na lake po dito yan sa amin mga lodi. Sa Sultan Kudarat. Oh, ang dami palang bahay doon oh. Wow. Wawa naman. Ang layo oh. Wow, itong bundok. Wala na siyang kahoy na natira. Ayun oh, kita yung mga nasunog na kugon. Yan, mga kahoy ito, mga saging. Namamatay. Yun, sa tuktok. Yan oh, sunog talaga oh. Grass fire ang mangyayari nito. Right. Ayan, ganda. Ay, tirik na tirik ang araw mga lodi. Nagaliparan yung mga bulaklak ng damo. Ayan. Grabe. Oh. Sana uulan na po. Kaya hindi na masira ang tuloy itong kabundukan. Oh. Try. Ayan. Dito tayo. Right. Ayan. Dito na ako ngayon sa tuktok ng kabundukan mga lodi. Alright. Shout out sa ating lahat. Ride safe.